Gikan mi naglaag-laag pagkainita sa gawas. Sa dili pa nako ipangsulod, ako ni i-flex ang mga napalit kaniha. Ang uso dire, wal dili uso dire kanang may mag assist imuha inig kahuman og kanang mag-grocery ka, adunay magtaga-pack pack pag kasi sa ato pa na baggage out to na. Ang pang taga suksok sa mga grocery diri dili uso, dili kanya-kanyang diskarte. Pwede palit kag inani kini magamit ni sa bus ag an di na plastic mo ni siya eh, plastic pang uh, mo ni uso diri pod kay sa battery separate plastic ni pang basura kay dili ang basura diri dili pick upon pag dili nakasulod og nani. Diba social? Uh, mo na mo napalit kaniha bell pepper duha two thousand isa-isa, so one hundred twenty each. Ala lang ako lang ipaibog. Ah, flex eh gloves konsumo diri sa balay. Hindi pwede ko lang gloves pag panghugas. Social. Ah, imagine mo, ah, uh, ano siya, avocado duha, one thousand five hundred each. So nasa sixty pesos kada isa. Kaya kung anak di mo tuog, ando adunay hinog na inani kay among gipalit sa internet linghod kanang pait. Di siya mo tuo man palit inani para mohinog sa paghinog. Third is, oh, ang Koreano kay mahilig sa tinapay. Pila man ni? Oh my God. nine thousand nine hundred is fourteen thousand na nasa four hundred pesos. Pila ka ba four hundred pesos? two, four, six, eight, siyam. Tag forty kapin ang buok. Wow! Ito naman ay napakamahal. twenty-two. Karneng baboy, abaka. Ano pa gyud ni siya? Uh, import. Mahal kayo. Nasa mga one thousand. Mm, mahal. Di ka ma... Pag imo i-convert, ah, di ka kakaon. Gutom ka. Toothpaste, toothbrush. Tapos, ito ini, cucumber. Tapos, toothpaste. Okay lang. Tapos, kini siya, tao, ano ni siya kanang hipuson. Kay pag magbalabay kag basura, ang basura dili pick upon pag dili nakasulod og inani proper nga butanganan sa basurahan na tanan uniform ni worldwide diri sa Korea. Nani may puti is ang kini nani mo na siya. Ang mga basura diri amo gyud isulod diri kay dili pick upon. Sa social Tapos ipa itlog, isang three. <laughs> Wala lang. Ako lang gi-flex kay dawa, dawa ba dawa? Dawa sa tuwa. Dawa. <laughs> Dire dili uso ang kanang bagger pala, bagger. Kanang ana sa ana sa grocery, adunay mag-atang na tawo nga naay taga sulod sa imong mga grocery, mga dami mga nana sa grocery, taga sulod, taga file inana. Dire dili uso, kanya-kanya og kuan, uh, balot or naay box, naay na box dito, tapos ila lang gi-prepare ang box kay na pong uh, packing, pang packing, na po'y packing tape, ada na po'y pangbalibod, mga murang parang P C na na ba. Tapos or mopalit kag inani kung gamay ra imong dala, ang gamay ra imong palit inani. So ikaw ra po'y magsulod sa imong kaugalingon. Okay. So kanya-kanya ang diskarte, kanya-kanya diri ang pack, pack sa mga grocery, dili laing tao. Like yung restaurant, kanya-kanyang uh, uli sa mga gipangkaonan o kanya-kanya pong kuha, wala po'y taga-serve. Promise, ikay magkuha sa imong order.